Tinuklaw ng sawa ang isang lalaki sa Bohol, pero ang lalaki rumesbak at kinagat ang sawa hanggang mapatay. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Bakas pa ang matinding pinsala sa sawa na ito sa Antequera, Bohol na namatay nitong Miyerkules matapos kagatin. Pero hindi po ng ibang hayop, kundi ng tao. Ang nakapatay sa sawa, si Bulholio Aleria, na may malaking sugat din sa braso mula naman sa pagtuklaw ng ahas. Kwento ni Aleria, nagmamaneho siya sa kanyang motorsiklo sa barangay Kinapunan na makita niya ang sawa sa gitna ng kalsada. Huminto siya para raw padaanin ito, pero sumugod ito papunta sa kanya at tinuklaw siya sa kamay. Lumabas ang maraming dugo sa kamay ng biktima matapos matuklaw ng ahas.
Diri malapit ako sa ubos.
Nandito na banda yung ulo ng ahas. Mabuti na lang at hindi ako kinagat sa paa. Hinila ko yung ahas ngunit nagpumiglas kaya nasugatan ako dito. Hinawakan sa isa kong kamay ang ahas kaya doon kinagat ko ang leeg. Hindi ko yung kinagat, mapapatay ako.
Habang nakakagat at nakapulupot sa kanyang braso ang sawa, hinawakan daw ni Aleria ang ulo nito at sa kanya ito kinagat sa leeg.
Di na pangusog yung mamatay ko.
Kung masugatan ko lang ang leeg ng ahas, luluwag ang pagkakakapit ng ahas. Doon pagkagat ko, nakuha ko yung balat. Doon, sunod-sunod ko ng pinagkakagat ang ahas. Ang sarap-sarap naman.
Napatay ng lalaki ang ahas sa loob ng 10 minuto. Agad din siyang nadala sa ospital sa Tagbilaran City. Ayon sa mga otoridad, isang reticulated python ang umatake kay Aleria. Isa itong uri ng ahas na hindi makamandag. Agad namang inilibing ang napatay na ahas matapos ang insidente. Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News 5.